Magandang gabi po mga kapatid. Ito po ang Teacher Carol ng Shalom Channel Manila. Welcome po sa ating uh, Midnight Prayer Diaries. For tonight po, meron lang uh, akong gustong i-share na prophetic and encouraging message para sa ating mga nanay. Kanina pa binibigay sa atin ng Panginoon uh, yung mensaheng ito sa pamamagitan ng uh, Aklat ni Jeremias, chapter one, verse five at sumusunod. Uh, Aklat ni Jeremias, chapter one, verse five and following. Kung meron po kayong Bible, samahan niyo po ako. I-post niyo po muna itong uh, recording na ito at kunin niyo po yung Bible ninyo at uh, sabayan ako sa pagbabasa. Babasahin ko po sa Tagalog. Bago kita inanyuan sa sinapupunan ay kilala na kita. At bago ka pa ipinanganak, ikaw ay aking itinalaga. Hinirang kitang propeta sa mga bansa. Nang magkagayoy sinabi ko, ah, Panginoong Diyos, tingnan mo, hindi ako marunong magsalita, sapagkat ako'y kabataan pa. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong sabihin, ako'y isang kabataan, sapagkat saan man kita suguin ay paroroon ka, at sino mang iutos ko sa iyo ay sasabihin mo. Huwag kang matakot sa kanila, sapagkat ako'y kasama mo na magliligtas sa iyo, sabi ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ito ang uh, salita ng Diyos sa atin ngayong gabi. Purihin ka, Panginoong Diyos. Hallelujah. Ayun po, mga magulang, mga nanay, ang uh, pinaalala lamang sa akin ng uh, Panginoon nung uh, pinagbubulay-bulayan ko itong mensaheng ito, simple lang. Ang mga anak natin, walang ibang naglagay sa sinapupunan natin kundi ang Diyos mismo. Katulad ng pagkakalagay niya sa, sinapu- sa sinapupunan ng ina ng propeta Jeremias. Sabi niya dito, bago kita inanyuan sa sinapupunan ay kilala na kita. So, macha-challenge dito, no, yung ating mga paniniwala na ay, aksidente akong nabuntis or uh, nabuntis ako sa pagkakamali.
Di ba po? Or nabuntis ako sa pagkakasala. Ako po ay may uh, isi-share sa inyo. Ako mismo, I am born out of wedlock. So yung mga magulang ko po ay uh, medyo hindi maganda yung kanilang naging istorya sa kanilang pagsasama at ipinanganak po ako na wala po ang aking ama. Inabandona niya ang aking ina, nanganak si mama na mag-isa. Pero tingnan niyo po yung ginagawa ko ngayon. Ako po'y nangangaral ng salita ng Diyos. Ako po ay nag-share ng mga mabubuting bagay tungkol sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at um, pagpapaliwanag sa Biblia. Ako'y nagpapalakas ng mga kalooban ng mga taong nangihina. Ito ang panawagan ng Diyos sa akin. Ngayon po, ibig po bang sabihin tama yung ginawa ng mga magulang ko? Natural. Nagkasala po sila sa Diyos. Meron silang pananagutan doon. Pero hindi po yun yung point. Ang point po ganito, God is sovereign. Kaya niyang ituwid ang mga pagkakamali ng ating mga magulang at siya mismo ang humawak ng mga landas natin, dalhin tayo sa tama at gamitin ang mga buhay natin para parangalan siya. Luwalhatiin siya. Ganyan ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, dulot ng kaligtasang na kay Hesukristo na binili niya para sa atin doon sa krus ng Kalbaryo more than two thousand years ago. So ito yung mensahe sa atin ng Panginoong Diyos. Meron ka bang shame? May dala-dala ka bang kahihiyan, nanay, sa nangyari sa'yo? Itinatakwil ka ba ng sarili mong pamilya, ng mga kakilala mo, dahil nabuntis ka ng alanganin? Masyado mo bang sinisisi ang sarili mo? Nag-aalala ka ba sa magiging kinabukasan ng bata na nandyan sa sinapupunan mo? Ito ang encouragement sa iyo ng Diyos. You have a choice. You have a choice to continue in the curse of the sin that you committed, or to break the curse of that sin on your child by getting on your knees, repenting of the sexual sins that you committed in the past. Lumapit ka sa Diyos, humingi ng tawad, hingin mo ang paglilinis sa'yo at sa batang nasa sinapupunan mo, paglilinis sa pamamagitan ng banal na dugo ni Jesus na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. The powerful blood of Jesus Christ is more than enough to cleanse every person on this planet of all sin. Ganon kagrabe ang kapangyarihan ng dugo ni Jesus at sinasabi yan ng Biblia. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. John three sixteen, ayun yung kontrata. Whosoever, kahit sino na manampalataya kay Jesus, hindi na mapapahamak. Yung sumpa ng kamatayan, sumpa ng kasalanan na suot-suot niya, bago siya hugasan ng dugo ni Jesus, tanggal lahat yan. Jesus will clothe, clothe that person with everlasting life. Ayan po yung kapangyarihan ng Ebanghelyo. Ito yung gustong ipaalala sa ating ngayong gabi ng ating Diyos. Nanay, I have good news for you. Ano man yung naging kasalanan mo noon, maaaring parang isinusumpa ka ng mga anak mo ngayon dahil sa mga pagkakamali mo noon-noon pa na hindi mo na maituwid dahil tapos na. Ito ang sinasabi sa iyo ng Diyos, nakikita ka niya. Kung papaanong nakita ng Diyos at nakilala ng Diyos ang propeta Jeremias doon pa lang sa sinapupunan, nung ipinupunla pa lamang siya sa tiyan ng kanyang ina, Nanay, kilala ka rin ng Diyos. Bago kita inanyuan sa sinapupunan, ay kilala na kita. At ito ang sinasabi sa iyo ng Diyos, mahal na mahal ka niya. Tinatanggap ka niya sa pamamagitan ni Jesus. Meron kang choice. Your choice is to give your life to Jesus or to continue in your sin.
Huwag kang dumepende sa mga anak mo. Pabago-bago ang emosyon ng tao. Huwag ka ring dumepende sa sinasabi mo, iniisip mo, yung mga ikinasasama ng loob mo ba na inaruga mo ng maigi itong mga batang ito mula pa nung inuluwal sila. Actually, hindi mula pa nung inuluwal. Nine months na nasa tiyan mo yan. Nagbuntis din ako. Alam ko yung pakiramdam ng matakot para sa kinabukasan ng nanay, ng mga anak mo. Uh, mag-alala kung paano mo ilalabas, mailalabas mo ba sila ng maayos. Naaalala ko nung malapit na akong manganak, hindi ako makatulog sa sobrang kaba, lalo na yung firstborn ko. Takot na takot ako kasi I have never given birth. Hindi ko alam yung experience of childbirth. Nagbabasa ako ng mga medical books on pregnancy. Lalo lang akong natakot noon kasi nakikita ko yung mga, uh, mga operasyon na gagawin kung cesarean section ka. I, I was so consumed with fear. Pero at the same time noon, pagka hinihimas ko yung tiyan ko, may kasamang joy. And then I remember, ako nakakaiyak, I remember yung, yung, yung day na pumasok na ako dun sa delivery room. I said goodbye to my husband kasi ako lang pwedeng pumasok. Ang feeling ko nun para akong papasok sa ano eh, correctional, parang ganun eh, parang, kasi mag-isa ka lang, ang haba nung hallway. And all I could do was pray and pray, Lord, huwag mo akong iwan, huwag mo akong iwan, di ako marunong manganak. Ikaw na ang sumubaybay sa akin. And then, ayun. Nanganak ako by cesarean section. Halo-halo yung feeling. Andun yung, yung sakit, no? Nung, kasi bagong tahi ka, yung, yung una mong upo, kakalas-kalas lahat yung mga organs mo sa loob, parang ipipweso. Ang sakit, grabe. Aalala ko yun. Then at the same time, andyan yung joy na may anak ako, lumabas na yung, yung batang dinala ko sa sinapupunan ko ng nine months. So much joy. So much joy and love and gratitude. And so much beauty. Ang gwapo-gwapo ng anak ko. Nung lumabas siya.
Kaya mama, nanay, alam kong minsan halo-halo yung mga nararamdaman mo. Meron diyang guilt, lalo na kung halimbawa lumaki na yung mga anak mo, yung isa naging parang black sheep, yung isa parang nagdroga, parang napariwara, yung, yung isa nakabuntis, mga ganyan. Minsan, di ba syempre, magulang ka eh, hindi mo maaalis sa kalooban mo, nasisihin mo yung sarili mo. Saan ako nagkamali? Yung pagmamahal mo sa anak mo, hindi na pwedeng tawaran yan eh. Alam mo yan eh, nung nanganak ka. Walang pwedeng mag-describe niyan para sa'yo. Ikaw lang ang nakakaalam niyan. Alam ko yan bilang nanay na katulad mo. Napakalalim ng pagmamahal na ipinunla sa iyo ng Diyos para dun sa sanggol na inilabas mo. Kaya nanay, kung para sa iyo itong mensaheng ito, makinig ka maigi. Handang patawarin ng Diyos ang lahat ng mga kasalanan mo. I-dedicate mo lang yung sarili mo at yung batang nasa sinapupunan mo kung buntis ka pa, ibigay mo yan kay Jesus to have, to hold, to mold, and to bring up in the fear and the power of the Holy Spirit. Gayon din kung may mga anak ka na, kay magkakasama yung mga anak na yan, na pinagpala ka, magkakasama kayong lahat, o nagpulasan, nagkalas-kalas, hindi mo na alam kung nasaan sila, ganun din. Bring each one of your children to God. He will receive them. He will bless you as a mother. And final word of encouragement to you. Nay, ang pagpapahalaga ng Diyos sa iyo ay hindi tuwing Mother's Day lang. Mahalaga ka. Walang college course na nakadisenyo para sa motherhood. It is a career. It is a calling. It is a profession. Straight from the heart of our Creator God Himself, our Heavenly Father. You are beloved of the Most High. If you're stained with sin right now, go to Jesus. He will fix things for you. Hallelujah. Hallelujah.
Samahan mo ko, mananalangin tayo. Let's just pray together. Pray for every mother listening. Pray for our children. Pray for anything God wants us to pray for as we come together before Him in the Holy Spirit. Hallelujah. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. We thank you, Jesus, for your love for us. Hallelujah. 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 Salamat sa iyo, Panginoon, Lord. Hallelujah. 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 Tinataas ko, Panginoon, sa oras na ito, ang lahat ng mga nanay na nakikinig sa episode na ito at uh, sumasabay sa akin, Lord. Alam mo yung mga laman ng kalooban nila. Alam mo yung kagalakan. Alam mo yung tagumpay. Alam mo rin yung kabiguan, Lord God. Alam mo yung sakit na dala-dala, mga sama ng loob, mga takot, mga feeling of shame, kahihiyan, Lord God. Andyan siguro yung napagsasalitaan sila ng mga pangit ng kanilang mga anak, Lord God. Andyan siguro yung hindi sila natatrato ng tama, hindi napapahalagahan lahat ng kanilang ginawa out of love for their children, for their family. Lord, at this time, Panginoon, I pray. Assure them, Lord, bigyan mo sila ng katiyakan that you're going to reward them well for the love that they've, they've shown to their children, Lord God. And that you are calling each mother right now before you, Lord God, to come to you, to hug you, to get their embrace from you, Lord God. We are mothers who will always be in need of a loving Heavenly Father. Our eternal inner child will always need that, Lord God. Your love, your affection for us, Panginoon. And so yun lang, Panginoon. Give us the power to just come near you, Lord God. Tanggalin mo sa mga buhay namin yung kapangyarihan ni Satanas na naggagapos sa amin sa mga maling isip, maling isipan, maling gawa, na nagdadala sa amin ng mga takot para gawin yung tama.
Kasi nagkapatong-patong na lahat yung mga maling ginawa nung una. Remove us from the trap of our past. And Lord, we take each child of ours in our hands and lift them up to you in dedication to your name, wherever they may be right now, Lord God. We give our children to you. You love them more than we can ever love them. And we ask you, dear Lord, for forgiveness for each pain we have caused them, for each sin we have committed against them, for each failure of ours to protect them, to love them the way they should be loved. You are the great mender of hearts, Lord Jesus. Yung hindi na namin kayang ayusin, Panginoon, Ikaw mag-aayos. We release our children, our families, into your hands. We praise you, Father, Son, and Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Papuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po sa pagsabay sa pananalangin. We prayed na nakapagpalakas sa inyo ang uh, prayer natin tonight. Again, God loves you. Hang in there. Hanapin po natin siya. Call unto Him while He may be found. Blessings to you from the heart of Shalom Channel Manila. This is Teacher Carol po. Magandang gabi sa inyo lahat.
Though the clouds hide the sun and the wind stirs the storm, you are there, you are there, always there. Though the rain dims my eyes and the heat sears my thoughts, you are there, you are there, always there. Jehovah Shammah, you are always there for me, even when I do not see. You stand by me and never leave. Jehovah Shammah, you are always there for me. Your faithfulness will never cease. You always fill my heart with peace. Though the moon doesn't glow and the spring doesn't flow, you are there, you are there, always there. Though my mind is at war and in tears I'm feeling sore, you are there, you are there, always there. Jehovah Shammah, you are always there For me, even when I do not see, you stand by me and never leave. Jehovah Shammah, you were always there for me. Your faithfulness will never cease. You always fill my heart with peace. I give thanks, I sing praise to my Lord, full of grace. You are there, you are there, always there. In your courts I am blessed. In your love I will rest. You are there, you are there, always there. Jehovah Shammah, you are always there for me, even when I do not see. You stand by me and never leave. Jehovah Shammah, you are always there for me. Your faithfulness will never cease. You always fill my heart with peace. Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, you are there,
My Jehovah Shammah.